For today's video, mga kakirig, nagreklamo si porman sa ginawa kong wiring dito kasi sabi niya, bakit mo ginawang junction box ang utility box? Kaya sinabi ko kay porman, di ba sabi mo porman kung anong materialis meron lang tayo, yun yung gagamitin natin. Nagbigay ako ng mga pedidos or listahan para sa gagamitin ko, ngunit hindi mo pinansin kasi sabi mo maging resourceful kung anong meron dyan, yan yung gagamitin mo. Kaya yan yung ginawa ko, tapos ngayon magreklamo ka. Kaya ano pagkasabi ko, hindi umimik si porman. Kaya sabi ko kay porman, porman, baklasin ko na lang to lahat para hindi ka na magalit at maging okay ka na. Babaklasin ko sana, ngunit sabi ni porman, wag na, pagpatuloy mo na lang yan kasi matatabunan rin naman yan ng kisame. At sabi ni porman, dapat daw mapailaw ko na to or malagyan na ng kuryente itong mga wire na to kasi baka nakawin kasi maraming magnanakaw dito daw. So dahil kulang-kulang yung mga materials na binigay ni porman, no? So ang ginawa ko dito, walang flexible hose na connector. So ang ginawa ko, electrical tape yung ginawa kong connector dito. So matibay naman to, no? So proven and tested naman to na matibay. So tingnan nyo, hilain ko ito. So makita ito ni porman, iwan ko lang kung magalit ba si porman ito. So hinila ko sa hindi naman, okay naman. So pagdating nga ni porman niya, nakita ni porman, sabi ni porman, ano naman yan yung pinaggagawa mo dong? Electrical tape ang ginawa mong connector. Kaya sabi ko kay porman, oh porman, wala na kasi tayong ibang materialis dito, kaya gumawa na lang akong paraan. Hindi ka bumili ng flexible hose connector, kaya ito na lang. Nung sinagot ko si porman, hindi na umimik si porman. Sabi na lang ni porman, sige, pailawin mo na. Tapos sumaya na si porman kasi napailaw ko na sila dito. At nakita ko sa mukha ni porman na ngumiti at sabi niya, bukas naman doon sa second floor, wiringan mo yan ha. Nanghingi ako ng plano kay porman sa wiring dito, sabi niya, Dong, pareho tayo, walang plano.